Isang umaga, sa buong buhay ko, first time ko lang maligo ng sobrang aga. At kahit malayo pa ang Pasko, suot ko na rin agad yung pamasko ko. Ngayong araw kasi ay aatin kami ng birthday yan. Hindi lang siya basta birthday yan, birthday yan siya ng mga mayayaman. Kaya sa buong buhay namin ay first time lang din namin makaka-attend ng birthday ng mga mayayaman. Kaya bago umalis, dumaan muna kami kila Boy Skincare. Pagpasok ko, andito na nga din pala si Ichang Bunggan. Inaasar namin si Boy Skincare. Todo porma kasi siya. Kala mo anak siya nung magbe-birthday. Napapalit tuloy siya ng susuotin. Hindi na siya nakapantalon at hindi na siya nakapolo. Tinanong ko si Ichang Bunggan kung ano masasabi niya, okay na daw. Kaya pagkatapos magbihis si Boy Skincare, lumabas na kami. Naghihintay na kasi sa labas yung susundo sa aming limousine. Syempre dahil mayayaman yung mga nandoon, hindi kami magpapatalo. BTS tricycle ang gamit namin. Tinawag siyang BTS tricycle kasi kulay violet. Dito pala kami sumakay sa likod ni Boy Skincare kasi papansin kami. Andito na nga pala kami sa venue ng birthday. Naglalakad pala kami, halatang mayaman na yung mga customer. Este mga bisita pala. Puro nakakotse at mga nakaban. Kami lang yung tricycle. Casa G pala ang pangalan ng resort na to. Papasok pa lang kami, kita ko na na mayroong swimming pool. Buti na lang nagbaon akong damit. In case lang na maligo kami. Meron nga din libre scramble para sa mga bata. Eto nga pala yung may birthday. Isang donya madam, umuulan ng pera. Grabe, sobrang yaman niya. At meron nga siyang pahula kung magkano yung lahat ng pera na nasa payong ay mananalo ng 10,000 pesos. Kaya umakyat ako sa stage at nakihula.
140.
Muntik na ako manalo ng 10,000. 120,000 pala yung pera, sumobra ako ng 20. Muntik na nga mag-init ang ulo ko kasi nga hindi ako nanalo. Buti na lang sakto pagbaba ko, nagbibigay na ng scramble. Kapag nga merong birthday yan dito sa amin, pero talagang libre ng scramble. Sa ibang lugar walang ganon. Dahil sa medyo late na nga yung dating namin, wala kaming table at gutom na kami. Konting-konti na lang, gusto ko na kunin itong chips na nasa table na to. Nag-CR kasi yung mga nakaupo dito. Oo nga pala, yung may birthday nga pala ay kaklase ng mga lola namin. Ito nga pala nasa unahan ay lola ni Boy Machinori. Ito naman katabi ay lola ni Ichang Bunggan. Lola ko, lola ni Boy Ubo, lola ni Boy Susi at lola ni Boy Skincare. Sila ang Team Zumba. Kaya habang busy ang mga tao sa panonood ng Zumba, kinuha ko ng plato sa table na walang nagbabantay. Para kunyari hihingi kami. Kasi alam namin pagkatapos ng Zumba ay kain na na nga. O diba sakto life hack, kami ang nasa unang-unahan. Bago yung mga kanin at ulam, kailangan muna namin kainin itong sushi. At grabe, habang kumakain nga ako, bigla na lang meron pala sa wabi yung nakain ko kasi sobrang sakit sa ulo. Nung time na nga na sobrang sakit ng ulo ko, tinanong ako ng may birthday bakit daw masakit ang ulo ko. Sinabi ko na lang nang dahil sa gutom. Kaya aya kahit hindi pa kainan, pinakuha na niya ako sa cater. Life hack ba? Life hack. Tapos habang kumakain ako, nalapitan ako dito ni Kuyang cater. Tapos meron pa siya sa akin inabot na ekstrang ulam. Siguro sobrang nag-alala sa akin si Kuya. Inabutan niya ako ng pork ribs. Grabe, sobrang sarap talaga nito. Bukod kay Boy Skincare na sobrang sikat, pero di mga sikat na umattend dito sa birthday. Ito nga pala si Chef Manuel. Siya yung may-ari ng Orama Korean na restaurant. Ito naman si Maui. Singer siya sa Channel 7. Grabe, sobrang dami ko nakain ng mga oras na to. Pero marami pa rin ako natira. Pero syempre dahil nagbago na ako at gusto kong maging inspirasyon sa kabataan, imbis na magsayang ako ng tira, iuwi ko na lang to sa aso namin. Hindi naman kasi talaga siya tira-tira. Malinis naman akong kumain, hindi naman talaga yun nagalaw. Syempre mana-mana lang yan. Marites pangalan ni Mama pero nagsharon siya ng mga oras na to. Ito nga pala lahat ng mga nasharon namin. Ilalagay ko muna dito sa e-bike namin para wala makakuhang iba. Ayun nga lang, hindi nga lang kami nakapag-swimming. Nakalimutan ko kasi magbaon ng brief. Yeah!